Isko Moreno binisita si Doc Willie Ong sa Singapore, narito ang detalye. Personal na binisita ni dating Manila Mayor Domagoso at Aksyon Demokratiko President Isko Moreno Domagoso ang cardiologist na si Doc Willie Ong sa Singapore kung saan siya kasalukuyang nagpapagaling at lumalaban sa sakit na sarcoma cancer. Sa latest Facebook post ni Isko ay makikita ang larawan kung saan ay kasama niya ang kanyang dating partner na si Doc Willie Ong. Caption pa ni Isko, "Nagkita kami ni Doc Willie Ong here sa Singapore. Mahina pa siya at marami pang chemo sessions ang gagawin sa kanya." His message to all his followers and those who believed in him. Mahal daw niya mga kababayan natin Pilipino at hanggat malakas siya, hindi daw siya titigil ng tulong sa taong bayan at sa bansa hanggang sa dulo. Masaya naman ang netizens sa pagdalaw ni Isko Moreno kay Doc Willie, anila ay nakakatuwang makita na mayroong taong tunay na nagmamalasakit sa doktor. "Kudos Yorme, you're one of a kind po talaga, salamat sa Diyos sa paglikha ng isang katulad mo, naway mas marami pang maabot ng kabutihan mo at naway patuloy ang paglingkod mo sa kapwa. Keep safe and God bless always, and for you Doc Willie Ong, may Jesus heal you and bless you with a fast recovery. He heals the sick. He is our Jehovah Rapha. Wishing me to be brave and strong and trust everything to Jesus." Nawa po sana ay bigyan pa po siya ng ating Panginoon na mahabang buhay dito sa lupa upang makatulong pa po sa ating mamayan. Maibsan na po sana nawa ang kanyang sakit at kirot na nararamdaman. Nawa po sana maipagpatuloy po ninyo Isko Moreno Domagoso ang pangarap ni Doc sa ating mga mamayang Pilipino sa healthcare services dito sa ating bansa. Upang ang ating mamayang Pilipino ay hindi na mangibang bansa at magkaroon po tayo matatag na bansa at ekonomiya at ibigay ang pangangailangan.